Nakita nyo naman yung mountain view na yan, no? Ah, napakaganda talaga. Hello guys, another day, another video. Samahan niyo po ako ngayon sa pag-hike at pupunta tayo ng Harmony Lake sa may Whistler Mountain. So, let's go! Andito na po tayo ngayon sa Whistler Mountain Village Gondola. So around two fifteen na ng hapon pero marami pa rin tao. Dito tayo sasakay. Ito yung trails na ginagawa para sa Crankworx.
看不到。
So by August is mag-start na sila for ten days.
妈咪，五个，妈 咪有点不高。
Uh, tataas na mga jump.
它是橘黄色那个。哟，这个雪山真好看。是啊，你有这边的皑皑白雪的感觉。
After twenty minutes ng gondola ride, nandito na tayo sa Roundhouse. Marami pa rin tao. Bibilisan lang natin paglalakad natin. Gawa ng yung last download is five fifteen. Ah, sarado yung ano, Cloudraker. Yung Cloudraker yun yun, no? Yung sa Peak, Peak Express, sasakay ka. Yung may tulay doon sa taas. So, let's go. Tara na. Umpisa na natin. Samahan nyo ako ngayon at umpisa na natin ang ating pag-hike. Let's go! So, dyan tayo pupunta muna sa Harmony Lake Loop. Yung Village Gondola, last download is eight fifteen. So, eight fifteen pala. Yung Blackcomb is five fifteen. Oh. Let's go! Yan tayo, mag-iikot lang tayo. Nakita nyo naman doon yung view. Ayun oh. Oh, di ba? Ang ganda ng view. Maaraw na maaraw ngayon. Ayan siya guys, maaraw siya dito pero malamig pa rin. Mahangin siya. Kita nyo naman yung lugar.
Bukas try natin pumunta dun sa Peak Traverse dun sa taas. Wala na kasi tayong oras eh. Dapat maaga ako pupunta dito kanina kaso around mga ten A M biglang umulan ng malakas. Kaya late na tayo nakapunta. So, so nagtanghalian muna ako. Pero tatry natin na tapusin natin yung loop. Bali yan yung ano, Snowmaking Whistler Upper Reservoir. Diyan sila kumukuha ng tubig para gawing snow pag malapit na yung winter season. Diyan. So meron din dun sa kabila, malapit sa Peak, Peak Express. Diba? Bawal kang pumasok dyan. <laughs> Yan, ang ganda, diba? Pag winter dito, mag marami ding nag-snowboard sa part na to. Ay, ang lamig ng hangin, ang sarap. Kahit maaraw siya. Talagang parang akala mo may A C na nasa eight degrees, I think. Kasi malakas yung hangin.
This is a really good time of year to come to experience it.
So, yan yung mga sign for snowboarding at saka ski. Merong blue run tsaka black diamond run. So dito tayo sa daan na to. Alam nyo ba maganda mag-hike dito sa Whistler Mountain kasi maraming tao. Pwede siya sa mga beginner tsaka intermediate. Ngayon meron din mga pang-professional na kaso kailangan na malulupit ang gear doon. Medyo downhill siya, kaya kailangan talaga maayos yung sapatos mo dito kasi baka madulas ka. Nakikita nyo yan, mga wild plants, tapos may mga wildflowers din. Ayun na yata yung Harmony Lake sa baba, pero tingnan pa rin natin.
Kailangan pala dito mayroon tayong ano, hiking pole, lalo na pag mga may mga steep descent na tinatawag. Yan. Sa susunod baka bukas bili tayo ng ano, hiking pole para hindi tayo masyado mahirapan. Madugo-dugong akyatan to mamaya. <laughs> Ay, ang ganda ng lake na yan, oh. Di ko lang alam kung pwede maligo dyan, pero bawal yata. Doon tayo bukas guys. Nakita nyo yung mga tao na yon. Doon. Sa Pikas Traverse naman sila sa kabila yon. Kung magandang panahon bukas, maaga tayo aalis. Wag lang sanang uulan. Kasi pangit pag umulan, madulas ang daan. Ito malapit na yata tayo, pero hindi pa ako sure kasi first time ko lang din pumunta dito eh. Ang sarap guys. Ang lamig ng panahon, pero hindi mo na kailangan mag sweatshirt or mag hoodie. Maaraw siya eh, pero mahangin. Mamaya nito niyan, pagpaakyat hihingalin tayo. Pero maganda yan sa katawan. Kasi exercise din ba? Kasi last akong nagbike was last Monday pa. Almost a week na rin. Tapos nagpahinga ako nun kasi nasobrahan yata ako. Imagine almost forty kilometers yung binra-, binike namin sa Cheakamus Trail. Sumakit yung katawan ko. <laughs> So ngayon, pahinga-pahinga muna. Oh. You see this? Tingnan natin kung anong ano. May mga, may mga apps kasi dito eh. So titingnan natin kung anong lake to. Mini lake lang siya, nakita nyo? Oh, di ba? Mini lake siya. Ah guys, bale nandito na ta- tayo sa Harmony Lake. Ito pala yon yung Harmony Lake. So napakaganda talaga. So try natin pumunta doon sa kabila.
Ma-enjoy mo talaga yung nature dito. Eh, tingnan nyo naman oh. Napakalinaw ng tubig. O, di ba? Sarap siguro maligo dito. <laughs> Kasi malamig. Glacier to eh. Glacier water. So it means galing siya sa snow. Once nat- natutunaw, pumupunta dito. Pumupunta siya dun sa ila, sa pinakababa. So guys, continue tayo dito. Tingnan natin kung hanggang saan to. Baka hanggang dun lang yata to. Or mayroon pa yatang tataas. Tingnan natin. Diba? Sarap magtambay dito. Kaso limited lang yung hours na pwede tayong magstay dito eh. Gawa nga ng may timing yung gondola. Napakaganda talaga guys. Napakalupit nito. <clears throat> So pabalik na tayo. And dadaanan natin tong ano, Harmony Meadows.
Oh, yan yung lake. Oh, may mini falls pala dun sa taas. Oh. Ah, medyo mabato-bato na siya guys, pero may mga mark naman siya kung saan ka dadaan para hindi ka maliligaw. Ha, nan- medyo nandito na tayo sa taas. Nakakapagod lang kasi pataas pa siya eh. Kita nyo yon? Oh. Ayan yung sa baba kanina. Mm. Mm. Sige, larga ulit tayo. Let's go. Hingal na tayo guys. Huh. Mataas-taas pa yung pupuntahan natin. Practice lang to, practice. Ay, kapagod. Pero kayan, kaya-kayanin natin yan. Nakita nyo naman yung view na yan. Ang ganda, diba? Ay, kapagod lang. Pagod na ako. Kapagod talaga. Pero ang ganda, worth it. Masyado siyang steep guys. Pero malapit na tayo sa taas. Konting tiyaga lang. Ay. O, diba? Napakagandang view. Nakakalula lang siya sa sobrang taas. So guys, nandito na tayo sa medyo patag-patag na yung <laughs> ano, daan. Kanina uphill, uh, uphill siya, tapos nakita niyo naman mabato, diba? Pero napakaganda. Ay, ano pa lang to ha. Bali yung papunta kanina sa Harmony Lake is Blue Trail, tapos yung dinaan natin Black Trail yun. Wow, first time naka Black Trail ako. Ayan. Oh, di ba? Ay. Meron pa rin mga konting snow doon banda, hindi pa siya masyadong natutunaw. Ay, sarap nito magpahinga sa bahay.
Basta fa, mag ano ka lang dito. Follow mo lang palagi yung trail. May mga trail sign naman siya. Ayan o. Tapos may mga danger zone din. May nakalagay mga boundary area. O kaya yung mga close area na. Nakita nyo yung may mga taong pupunta doon. Doon yung Picas Traverse. Baka bukas try natin. Pero kailangan maaga. Ang open kasi nito is uh, eleven A M Yun yung opening niya. Wow, ang ganda oh. Oo, tingnan nyo guys. Oh, di ba? Napakagandang view. Wala, mai-in love ka na lang talaga dito sa Whistler. Sinasabi ko lang talaga. Hmm. Napakalinaw ng water stream guys. Ah, ito yung falls. Kanina na maliit yung nakita natin doon banda. Pwede mong inumin yan. Usually yung mga tubig dito is uh, galing sa ano, galing siya sa mga lake. Meron pang lake dun sa tuktok na yon, sa mga ano, mga bundok. Doon kinukuha yung tubig dito. Ayan. Sana bukas lang is maganda yung panahon. Huwag na sanang umulan. Para by eleven thirty ano na tayo, papanhik na tayo ng bundok. Kasi kaninang haba ng pila sa gondola, almost fifty minutes ako naghintay, nakapila, ang daming tao. Imagine mga two fifteen na yun ng hapon. Usually halos mga tourist lahat. Tas alam nyo ba ang entrance kung magkano? Nasa ninety-nine or one hundred ten dollars yata. Ano lang yun, one day pass lang yun ah. Buti kami meron kami mga ano, spirit pass na tinatawag. So ano na yun, kasama dun yung winter pass tsaka hiking and sightseeing. Pero yung sa bike pass is iba yun. Meron lang kaming discount pero hindi kasama sa spirit pass namin. Yan o. Oh lala. Napakagandang tanawin. Tingnan nyo guys no. Napakalinaw ng tubig. Pwede kang manalamin. Yan. Diretso na tayo ulit.
Saan ba dito? I think dito. <laughs> Ah, oh, dito tayo sa baba. <laughs> Ito yung mga magagandang ano eh, yung hindi mo alam yung daan. Pero meron naman tayong ano, navigator. Meron tayong apps. Kaya hindi tayo mawawala. So kailangan pag napunta ka ng hiking, make sure may data ka, fully charge yung battery mo, or dapat magdala ka ng extra, at meron kang app, hiking app. Wow, wow, ito ba yun? Yun. Double check muna natin. Tama, ito nga. Medyo steep din siya. Ayan, may sign naman ng ano, ng hike. Kailangan sa susunod talaga, o kaya bukas kailangan natin bumili ng hiking pole. Medyo mabato siya. And kaya yan. Oh, kaya pa ng tuhod natin yan. Nakapag uphill bike nga tayo eh. Magandang exercise to, lalo na pag ikaw ay medyo nasa edad na, nakatulad ko. Pag sumasakit na yung mga buto-buto. Kaya makikita mo yung mga nag-hike is usually may ma- yung iba nasa seventies, sixties, seventies na nag-hike pa rin sila. Kaya ang lalakas ng katawan nila. Ayan. Ayan. Nasa kalahati na tayo ng daan natin. <laughs> Babalik din tayo dun sa Whistler Village Gondola. Next time na tayo pumunta ng peak to peak dun sa kabilang bundok. Uh, wala na kasi tayong time eh. Ayan. Ito na guys, siguro malapit na tayo. Yan yung kaninang pinunta natin, yung ano, yung may parang small lake para sa snow. Yan yung sa taas. Ay. Oh. <laughs> Di ba? Andun tayo sa kabila kanina. Ay. Success! Success! Ay, medyo maaraw na dito. Success yung unang hike natin. Ay. Oh, ayan.
Malalim siguro yan. Oh, tapos naka-electric fence pa. Whew. Tapos magpapahinga lang tayo mamaya dun sa ano, sa dun sa ano, wala, ano kasi yun? Roundhouse. May tambayan dun eh. Ay. So, ito ang unang experience ko ng hiking dito sa Whistler. So, nag ano tayo, Harmony Lake Loop. Tsaka uh, tinapos natin via Harmony Meadow. Kung tutusin, malapit lang siya kasi yung ibang hinahike, sabi nila five hours papunta pa lang doon. So basically is kailangan mo mag-camping overnight dun sa ibang lugar. Pero pag pupunta ka doon, kailangan marami kayo. Kasi hindi na siya ano, patrol ng resort. Ito, pinapatrol pa kasi ito ng ano eh, ng Whistler Blackcomb Resort. Tsaka may signal pa dito. Yung ibang lugar is wala na. So nagdadala sila ng satellite phone. Yan. Dalawa yan sila. Yung isa doon sa kabila. Kaso sarado ngayon yung ano eh, picture. Kung nasaan yung Cloudraker, yung mataas na hanging bridge. Mata yun yata ang pinakamataas sa buong mundo. Pero ewan ko. Pero mataas siya. Pero nakapunta na ako doon. Ah, pero gagawin ulit natin ng video yon. Kasi nag-sightseeing, sightseeing tour lang ako nun. <laughs> Ano yun, nung Canada Day. So, ito lang. Kaya pag day off mo dito, pagka summer, kailangan ka talagang lumabas. Kasi mainit sa loob ng bahay. Wala kasing A C yung mga bahay dito. Puro lang siya, ano, kahoy. Hindi naman sobrang init. I mean, pagka gabi malamig naman. So kailangan mo lang talagang aalis ka. Either mag-biking ka, magtambay ka sa lake, or mag-hiking ka. Pwede naman mag-hiking mag-isa. Pero kung lalagpas ka ng boundary, kailangan mo ng complete na mga gamit na malulupit. Tsaka mga first aid. So dun yung sa kabila. Ayun yung Cloudraker, yung mataas na tulay na yon. Nakakatakot yan. Ito naman yung daan papuntang ano, papuntang, saan kasi yun? Papuntang Pikas, something like that. <laughs> Parang Pikachu lang.
Imagine niyo no, pagka winter season, dyan ako nag-snowboard. Doon pababa, doon sa banda na yon. Ay, success. Gusto ko pa magtambay kanina doon sa ano eh, sa lake eh. Kaso kailangan nating umakyat kasi hindi pa natin alam yung daan, hindi natin matansya yung ano, yung oras. Gawa ng, gawa nga ng late na rin tayo nakaalis. At medyo nag-ahabol tayo ng oras. Kung medyo napaaga-aga tayo nung June, meron pa silang tinatawag na snow walls dito banda sa uh, taas. Ewan ko lang, uh, bukas tingnan natin kung meron pa. Maganda din dun. Ay, ito guys, andito na tayo. Yan. Pagka snowboard season dyan, dyan kami umana. Lagi akong bumabagsak dyan ng taas. Medyo mataas kasi yung ano eh, yung base niya pagbaba mo ng ano, ng chairlift. Tapos yan, dyan ako dadaan hanggang dun. Dun sa may lake na yon. Dun yung, dun yung daan. Ayun. Sarado nga yung Cloudraker. Hindi gumagana yung chairlift nila dun eh. Ayan. So yung mga nagbayad ng ng entrance dito, lugi ngayon. <laughs> Umulan ka nga kasi kanina. Medyo malakas din yung ulan kanina. Oh, diba? Picture taking muna tayo. Ayan yung peak to peak. So merong isang ano, ito, dadaling ka dun sa kabilang bundok. Yun yung Blackcomb Mountain. Ayun. Mataas din siya. Merong ano dyan, dalawang cabin na may ano, floor glass. Yan. O kaya mamaya pagka bago ako umuwi, titingin ako ng ano, ng hiking pole para bukas. Ay. Ay, di ba ang ganda? So ayan na yung, ito yung roundhouse, Roundhouse Lodge. Tapos yan yung entrance ng ano, Whistler Village Gondola. So ayan yung sinasabi kong isa pang mini lake kung saan sila kumukuha ng panggawa ng snow. Yung sa kabila kulay blue, ito kulay green. Lupit, no? Tapos dun ka sasakay, nakikita nyo yun. Yun yung ano, entrance ng Peak Express para pumunta ka dun sa Cloudraker, dun sa taas.
Hmm. Di ba ang ganda? Ngayon walang katao-tao. Kahit yata yung bike is not allowed ngayon dito. Ayun, meron, meron. Ayun. So, pababa yan sila. Ah, hindi rin yata pwede. Dapat sinasabihan agad eh. Pero may tinatawag sila dito ano, top of the world bike trail. So, yung bike mo is ilalagay mo din doon. Doon ka rin magbe-base sa taas. Doon sa tinatawag na ano. Ah, nakalimutan ko na kung anong traversion. Ayan. Pero ewan ko lang kung bababa to. Kasi pag na pag ay sarado, sarado siya. Kasi naka ano din, naka cordon. So close din talaga. So guys, tapos na yung ano natin, hiking natin. And sa susunod ulit, salamat sa at dahil sinamahan niyo ako sa aking unang hike. Sana po ay patuloy niyo akong suportahan. Suportahan niyo ako sa aking YouTube channel. Bye-bye!